ay ka na ba sa buhay kahon natin? ka na pasanin kahon naten, ay di ka ka na ba sa next kahon naten, ka na ba sa next kahon ka na ba sa next kahon natin? Ayan, pakitaas nga lang sa so, ayan. Ito na yung next na kahon Ayan. ઊંગત Jung તાહગ પ�લબff toyden toyfss drop my 100000 i am i cosmetic manufacturing 100000 san jona distillery i mean 100000 i champion chef international 500000 meron pa, meron hindi lang yan meron pang ibibigay kay diwata na worth 1 million shift international product na pwede niyang itinda dito para instant cash. Maraming salamat po na Ay, ayakto ko. Sobrang saya po kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos hindi lang bahay, binigay mo madam, may tira pa. So maraming salamat po. Mababago na po talaga yung buhay ko. Thank you so much. Kaya <laughs> so, ang sinasabi ko, kaya eh, lagi ko sinasabi na <laughs> sabi na sure ako magbabago ang buhay hindi dito at kasi kami ng asawa ko po nakatira lang kami noon natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampalok, Manila kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga imis at kung ano-ano pa pero dahil sa sinabi sa kasal namin ng na aming mga magulang na 1 million ngayon. Napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin. Kaya diwata gamitin mo sa tama. Yes, mama. Sa akin yung problema. natin ng tama. Kung nagamitin ko sa pag-inigosyo ko, pwede ko. Itatabi ko po yung pera. Yung pwede ko you, Yes. Kasi alam niyo guys, sa pagpapare, so, sa totoo lang. Oo, oh, aminado ako. Gaya-gaya ako. <laughs> And aminado ako, ginaya ko si Diwata. Kasi na-inspire ako talaga sa kanya pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang matagal na kami nagka-chat ni Diwata and tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba. Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko gusto maglabas ng Paris. kasi nga Viv, ayan ah, eh, tagal pa kuluin. Pero nung nag-idea ako sa kanya na pwede pala layon karne, port, ganyan, tas ganyan. Ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, 80 katao mahigit ang trabahador ni Diwata. At sa akin naman, nasa, uh, nasa 50, ah, nasa kasi, 100. Napakaraming pamilya po yung nabago namin dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. Kaya tinanong ko yung si Diwata, kumikita ba siya? Kung magkano na ba yung ipon niya, kumikita ba talaga siya? So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao hindi raw malayo pa pero ngayon instant milyonaryo ka. Yehey! So ayan ang total mo halos ng mga sponsor natin kay Diwata at kasi lahat-lahat ay eh, nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos. Terima kasih telah